So guys, for today's video guys, welcome to my vlog. So nandito tayo sa uh, magluto, nagluto tayo na guys, tuloy-tuloy ang luto natin. Ang gamit natin Kalan Use Oil guys. So kita nyo naman, napakaganda ang Kalan Use Oil guys, oh. So ito yung gamit natin guys, blower pan. So daloy ng langis guys. So yung konsumo niya guys, patak-patak siya guys. Ayan, konsumo sa use oil guys. So napakaganda itong use oil guys. So tatanungin ko kayo guys kung ano masasabi nyo sa patuloy ko kaya na pakpakito sa pakita sa inyo. So araw-araw ako nagluluto guys, ginagamit ko yung Kalan Use Oil. Ako mismo naggamit nito guys, akong gumawa, ako mismo gumawa nito. So malaking tipid ito guys sa akin. So sana sinishare ko rin sa inyo na sana maengganyo kayo gumamit nitong Kalan Use Oil. So napakaganda gamitin ito guys. So yan guys, uh, ako lang ang nag uh, gamit ngayon guys. So marami na tayong gumagawa. So ako, isa din ako na gumagawa nitong Kalan Use Oil. So ito pinapakita ko sa inyo para palagi guys, araw-araw sa YouTube, sa Facebook, sa social media, sa live. So ako lang guys nang lagi nagpapakita guys. Pinopromote ko guys na sinishare ko rin sa inyo na sana magustuhan nyo ang aking video. So huwag niyong kalimutan guys i-like, share, pakipindot na rin subscribe para updated kayo palagi sa aking mga video. So sa susunod ng mga bagong mga video. So matagal-tagal na rin ako nasundan ng pagbablog guys, kasi nagbibiyahe kasi akong nagbibiyahe ako ng jeep, tapos nag, na, may trabaho din ako. So sideline lang po sa pagbablog ko. Ah, minsan na napag napaparami ang pag-vlog ko. So ito guys, dito na naman ako, nagbablog na naman ako. So araw ng Lunes ngayon, ah, ah, pizza, ano ba ang pizza natin ngayon? Na tingnan natin yung pizza guys. So ah uh, sixteen, ah seventeen na pala guys guys. So yan guys. So napakaganda yung Kalan Use Oil guys. I-zoom ko muna guys para makita nyo ganda ng apoy guys. So yung apoy niya guys, kulay pula na may dilaw, puro napakaganda, parang ala L P G pa rin ang gamit natin. So kagandahan nito guys. So yan. Sige. Ayan. So lalagyan na ng palapot siya guys. Ayan, luto natin ng uh, Ayan guys, napakasarap ng pork. Pork oyster sauce. Ayan. So napaka sarap talaga ang Kalan Diesel Oil. So laking laking tipid dito guys. So lahat tayo mga gumagamit. So sana maengganyo pa rin nyo gumagamit na itong use oil, Kalan Diesel Oil. So napakaganda guys. So para-paraan lang tayo guys paano tayo makatipid sa Kalan Diesel Oil. So sa gasol. So malaking bagay ito guys. So sana maengganyo kayo gumamit. So huwag niyong kalimutan guys. Uh, pagkatapos niyo manood, sa pakipindot na rin, subscribe, like, share para updated kayo sa aking mga video guys. So shout out po sa inyo lahat at kumusta po sa inyong mga followers. So maraming maraming salamat po sa inyo. Kundi hindi dahil sa iyo, hindi ako nakakarating sa YouTube channel guys. So sana humingi kayo ng, humingi ako ng tulong sa inyo guys. Sana huwag niyong kalimutan na share, like sa aking mga video guys. So yan, panood niyo, panoorin niyo palagi guys ang aking video. Sana suportahan niyo ako. So yan guys, napakaganda. So haluin na natin to. Ayan. So hinaan na natin guys. Hinaan na natin. Ayan. So napakaganda ang Kalan Diesel Oil guys. So sana wag niyong kalimutan, uh, share, like ang aking video guys. So welcome to my vlog. So araw ng Lunes ngayon, two thousand twenty-five. Ayan. So hinaan na natin guys yung apoy. So malapit na sumaluto. Ayan. Napakaganda guys. So huwag niyong kalimutan guys, uh, comment kayo, uh, comment lang po kayo. So malalaman natin kung saan kaya natin nakarating ang ating video. So sa mga sumusuporta, uh, sa support nyo, maraming salamat. So comment lang kayo guys, anong masasabi nyo, o pakilagay na rin yung anong lugar nyo, saan kayo naroon para malalaman saan na nakakarating ng aking mga video. So uh, maraming maraming salamat sa mga followers ko. So yan guys, napakaganda ng Kalan Diesel Oil.
Ayan. Okay na to, Del. Baka ma maano na to. Ayan.
Ano na?
Ito lang tayo.
Ingat sa cellphone mo. Lahat mabasa.
Hmm. So, ito yung panggatong natin guys. Use oil na mantika. Ayan, use oil dito.
So yan guys, panoorin nyo para ma bandang hanggang sa dulo yo guys. So tuturo ko sa inyo guys paano pagpatay sa sa kalan diesel na gusto mong ma-, pabilisan guys. So hindi, hindi na dito patayin dito, walang patayan dito guys. So ang pata, uh, mabilis lang patayin guys, gawa ng paraan na mabilis na paano tayo mag, mag gusto tayo ng mamadali na gusto natin patayin guys. Ah, basahan na, basahan lang guys, nabasa. Yan, may tubig yan, kailangan basahan. So ganito lang guys. So patayin muna natin dito sa controller. So ganito lang guys. Ah, basahan lang ng ilagay guys para mabilis mapatay. So ganito lang guys, oh. Ayan. So napakabilis lang ang patayan ng kalan diesel. So ganun lang guys, napakasimple lang. So okay na, patay na siya agad. So di ba guys? So kung gusto tayo ng mamadali na paano pagpatay sa uh, kala, uh, apoy, so basahan lang na basahan guys, na uh, basain lang ng tubig. So yan guys, dito lang po video. See you for watching.